Tayo. Effect na tayo guys. Mm-hmm. Set natin sa sa ah, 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 ah. Hmm. Set na pala yun. Hmm. Ano ba yun? Hindi ko maalala.
Sabi dito yata ito eh.
Ha?
Diyan ba?
Parang dito. Parang dito eh. Dito.
Diyan ba ahas?
Hindi ko rin alam eh.
Ano, meron eh.
Shit!
Ha? Sa bakit dumaan?
Hindi ko na matandaan eh.
Patulong na nga lang ako, Michael.
Hindi ko na matandaan.
Patulong ako, Michael.
<laughs> Natatakot ako.
Takot ka rin? Ako, takot din ako.
Takot ako sa ahas eh. May phobia ako sa ahas.
Teka lang. Pabonda ko lang dito.
Night effect na nga. Ito na ang service light. Para mag-set up kami dito mamaya. Ang dilim. Po! Saan po banda dyan? Agoy, mali. Mali ako pinuntahan. Balik ako dyan, balik. Ikot ako, ikot. Ikot ako, ikot. Woo! Ayun, doon pala. Po, dito boss. Dito. Sa tapat ng ano, Starex.
Clotti!
Ayun oh.
Benaki!
Po.
Kenny!
<laughs> Malapit lang.
Clotti!
Malapit lang.
Ito lang oh.
Ay, kunin mo yung ano dyan. Yung sinasabi ko kahoy.
Dito kami sa tapat ng ano, Starex. Ito na siya. Pre, bigyan niyo ako kamote dyan. Ha. Sarap pa naman kamote ng gubat.
Wait lang. Bato-bato to eh.
Ang bato-bato.
Aw!
Ayoko na ng bato. Kamote, pre. Kamote.
Kahoy ba kinuha niyo?
Dalawa yung thirty-five. thirty-five, please.
Di tayo nakaukay.
Come on. Magmamadali tayo. Pasensya na po, ha.
Ray.
Wala na ukay.
Ray. Okay ka lang dyan?
Ano? Tayo na mo kamote.
Ayan, papausok guys. Si Brian. Ayan, nalasing na.
Ang bilis kong, ang bilis kong din.
Yung prosthetics ni Miss, ano, yung
Ah?
Ang bilis ko mag...
pang, yung bandage ha, may naka-bandage pa rin siya.
Ma?
Yung